Kasabay ng pag-aarangkada ng pinakamalaking sports event sa Paris Olympics, nagsisilabasan din ang iba't ibang kwento ng inspirasyon at volunteerismo. Take a look at these nine young Filipino volunteers sa Paris twenty twenty-four Olympics who are raising our flag dahil sa kanilang commitment na tiyaking maayos ang sitwasyon ng mga atleta na nakalahok sa Olympics. Sa datos ng Olympics dot com, nasa forty-five thousand ang volunteers sa Paris Olympics. Isa rito ang twenty-six-year-old na si Isaac Coloma, isang certified sports fan. Kwento niya sa NewsWatch Plus, dream come true ang kanyang partisipasyon sa Olympics at naging maulan man ang opening ceremony nung nakaraang linggo, hindi daw matatawaran ang karanasang makasama mo sa parada ang mga atletang Pilipino.
This is such a big opportunity to be volunteering in the world's biggest sports stage. Nakakataba po ng puso na like every day you get to see them just roaming around and uh, nakikita mo how they are as usual persons outside of their court and how nice they are, how kind they are. And pag ngumingiti sila, pag nakakasalubong yung mga volunteers, sobrang heartwarming and uh, it makes you become even more bigger of a sports fan. Indescribable yung feeling niya. And siguro isa po dun sa favorite parts ko of the opening ceremony during the parade is nung nakakakita po talaga kami ng mga Filipino in the crowd, they're waving their flags so proudly and talagang siguro multiple times na nakita kami ng, mul- ng Philippine flag along the Seine River. Ah, sa mga buildings, nakabukas yung balconies nila, wini-wave nila yung Philippine flag and makikita mo yung pride ng athletes natin, sobrang nakaka-proud. And niloloko nga po ako nung kasama ko, nauna pa po akong umiyak dun sa ibang mga atleta.
Pero ang Paris experience, iba't ibang hamon din ang kinakaharap.
Sobrang nakaka-inspire po yung mga Filipino athletes natin kasi um, talagang they're trying their best na to be in their best condition. Like for example, the other day nakita namin si Hergie, nasa may ano lang siya, parang nasa may parking lot. Nagte-training siya sa may parking lot, lot inside the village. And then yesterday, dumating si E J Obiena. There was a few problems with his accreditation. So we had to book him first a hotel before coming back to the village this afternoon. Pero nakita ko na hindi siya nainis or something. Parang super happy pa rin siya na nire-represent niya yung Pilipinas.
Sulit din ang paghihintay ng volunteer na si Jeneca Rombaon ng dalawang taon bago mapili bilang volunteer sa Olympics. Kwento niya, hindi sila nauubusan ng aktibidad sa Olympic Village. At tulad ng milyong-milyon natin mga kababayan, hangad din ni Jeneca na makamedalya ang Pilipinas. Ang kwento ng dedikasyon ni na Isaac at Jenica ipinapakita ang puso at galing ng Pilipino sa anumang panig ng mundo. Para sa impormasyong napapanahon at on demand, Christine Jacob Sandejas, NewsWatch Plus.